Hello, pauwi na si Akla. Ayan na, tapos na ang drama, tapos na ang pakikibaka. Ayan na. Ito, oh, maganda. Kaya na matanda na, may bunga pa rin. Pauwi na si Akla. Joke lang magbubukid. Pauwi na ako. Ito na siya. Ito maganda, oh. Ang daming ano, oh. Kaya kinakain yan, eh. Ito kulang sa aruga. Ang dumi ng mga kasod ni Joklang Magbubukid. Diba? Oh. Ay. Kahingal. Yun na. Ayun na ang bukid. Ang usok pa rin. Siya, babush ba?